Paano mo iha-handle ang isang lalaking nagpapakita ng interest sa iyo kahit na may boyfriend ka na?
Oh. Paano mo i-handle ang isang lalaking nagpapakita ng interes sa iyo kahit may boyfriend ka naman na? Trisha, would you like us to translate that in English?
Kaya ko na po.
No, we want to translate that in
Kaya.
Sige po.
English.
Huwag mo pilitin. Naiintindihan niya na nga.
Oh, nag-practice pa naman si Mark.
Ang galing nga ni Trisha, oh.
Yeah.
Naiintindihan niya yung Tagalog.
I'm sorry, can you translate it into English?
Ah, Mark, no, Mark.
Yeah, actually, we have someone from America.
Translate the question in English.
Paano daw pag may ano, may boyfriend na?
Paano mo i-handle ang isang lalaking nagpapakita ng interes sa iyo kahit may boyfriend ka naman na? In English, go.
Pwede kang magpatulong sa ano, katabi mo.
Patulong ako.
Mark, sumuko ka na! Napapaligiran ka na namin!
<laughs>
Now, okay, Trisha, please answer the question.
Para sa akin po, the most important things in a relationship is respect and trust. And syempre, I would want my partner to respect and trust me, and I will do the same to them. Kaya, for me po, kung may mangliligaw po sa akin, hindi ko na po e-entertaining.
Yeah.
Hindi entertaining. Kunyari, may nag-text sa'yo, hindi ka sasagot.
Depende po sa intention nila. If
Hindi, clear yung intention, may interest sa'yo.
I would make it very clear po na I'm in a relationship po and I'm not interested.
Paprangkahin niya na, sabi niyo. Sa relasyon ako eh.
Pag nagpadala ng regalo,
Yan.
Sasabihin ko rin po sa kanila na I received their gift and I'm very grateful, pero hindi po ako interested.
Ah, pero tatanggapin mo pa din.
Oh.
Siyempre po, regalo.
Paano pag nagpadala ulit?
Oo.
Tatanggapin pa rin po. <laughs> Sa kanila na po yun eh. Pero I would also tell my partner that ito nga po yung nangyayari. May nagsasend nga po ng regalo sa akin. And I just want to be very clear with them and yung nangliligaw po na I'm in a relationship po.
Yeah. Pero kahit di siya humintong magpadala ng regalo, tatanggapin mo nang tatanggapin yung regalo.
Mag-share na lang po kami ng partner ko <laughs> sa mga regalo.
Ayun. Dalawa silang nagbe-benefit sa regalo nung ano, nagbibigay.
Hindi, gown kasi yung mga pinapadala.
<laughs>
<laughs> Gown, swimsuit, ganyan. So, paano?
But,
Chair.
Oo. Hindi kasi di ba yung kung tumatanggap ka pa din, yung kahit sinasabi mo, I'm not
Naka-heels.
may meaning yun eh.
interested, pero
Oo.
Yeah.
tumatanggap ka pa rin ng paulit-ulit, di ba? So, Andrea.
Ako naman po, as an NBSB, no boyfriend since birth.
Ah, akala ko National Bookstore since birth. <laughs> National Bookstore since birth. NBSB.
No boyfriend.
Kasi ako, National Bookstore since birth.
Ay, oo.
Di ba?
Oo. Oo naman.
Lumaki tayo. Tita Virgie, I love
Eh.
Tama.
you.
Mga
No boyfriend.
Since break. Joke. Since birth.
Since <laughs> break.
Since break. <laughs> Pwede naman.
Totoo naman.
No boyfriend since break.
Friend since break.
Wag wala nag-break kami, hindi na ako nagka-jowa ulit.
Wala.
I like that.
<laughs> Go, Andrea.
Hindi, pero seriously, since birth po. Ayun, so it's a big deal for me if ever na magkaka-boyfriend na ako. And first rule, kapag taken ka talaga, whether babae, lalaki, or whoever you are, You shouldn't be entertaining someone else. Same goes sa mga lalaki. If you are taken, if you have a girlfriend, or if you are already pursuing a woman, then you shouldn't be entertaining other women. So, ayun po. Kapag may nagpaparamdam sa'yo, ibig sabihin, nag-act ka as if available ka. So, dapat may restrictions ka, may limitations ka, may boundaries ka. Ayun po.
Oh.
So pag nagpadala ng regalo,
Tanggap. Charot. <laughs>
Tanggap pa din.
Tanggap.
tatanggapin mo pa din.
Tanggap
Kapag yung regalo naman po is a gesture na walang mali siya,
Hindi. May mali siya nga.
May mali siya nga.
Gusto ka nga niya, nililigawan ka niya, may interest siya
Meron nga.
Red roses, kunwari,
sa'yo.
ay papatigilin ko po kasi may boyfriend na po ako at kaya naman i-provide ng boyfriend ko yung mga pangangailangan ko, regalo.
gano'n.
Yun oh.
Hindi ako masisilaw.
Hermes Birkin size 30.
Ayan!
Accept. <laughs> Hindi naman po. Pag nagmamahal ka kasi, hindi na nagmamatter yung mga Hermes na yan. Eh. Pag mahal mo yung tao, di ka na rin masisilaw sa kayang i-offer ng iba. Yun ay kapag tunay ka nagmamahal sa partner mo.
Wow.
Oo. So ikaw, hindi mo tatanggapin.
Hindi ko po tatanggapin kasi taken na po ako.
Ipapabalik mo kung sakaling pinadeliver yung gift.
Siguro po titigil na rin yung manliligaw na yon or yung magpo-pursue. Sa iba na lang po siya na available. Ganun po ka-loyal.
Oo.
Wow.
Cakes.
I would tell politely po na hindi ko po siya i-entertain. Siguro kapag kayong parang paulit-ulit na, dun mo paulit-ulit din sasabihin na hindi na ako available, hindi na accessible. Kasi, tsaka i-advise ko rin siya for soon na magkagusto man siya sa iba, kapag ka alam niyo nang may partner, babae man o lalaki, siguro wag na natin sabihin pa yung nararamdaman natin. For me lang, kasi respect na natin yun sa feelings nung parehas ng couple. Kung masaya naman na sila, parang magkakaroon pa ng issue kasi nag-confess ka or anything. And siguro, wag sa akin, kapag ka-partner mo ko, I would also openly tell na may nanliligaw sa akin or may gustong pumorma sa akin. Parang sa akin, importante po na pinapaalam yun sa partner natin.
Yung regalo, tatanggapin mo?
Hindi po. Kasi pag tinanggap ko siya, parang inaccept ko din yung ano niya, yung gesture niya. Parang sinasabi ko na, okay lang yung ginagawa mo. Parang ganun. So, dapat hindi na natin tanggapin.
Mm.
Ayun.
Mm.